Hello mga B! So ayun, so andito ako ngayon sa court mga B kasi maglalaro kami ng volleyball. So ito yung mga kasama ko mga B. Hi! Say hi to my vlog! Say hi to my vlog! <laughs> Sure, di ba say hi to my vlog? Hi! Ito po yung mga kasama ko sa paglalaro ng volleyball. Yan po yung aming captain ball. <laughs> Ayan guys. So ako daw yung captain ball. Hindi ko alam kung bakit ako. Hindi nga ako marunong maglaro. Charot. <clears throat> Pero susubukan kong maging, ano, good player. Char! Magpa-practice kami mga B kasi bukas ay maglalaro kami. So, abangan niyo bukas sa aming laro. Kung kami mananalo, matatalo. <laughs> Charot.
Talaga mayroong ano sa
Ilang minuto lang naglaro. Pagod na agad.
second?
<clears throat>
Masabi niya na pala pa mo.
So, ayun guys. Captain ball ang ferson.
Yung pang ano, meron din siya ng kahit na bayo.
Pagod na yan.
Wala kasi pag may Ang paa mo, tingnan mo.
Grabe. Wow, panalo tayo.
Oo.
Talagang hubaran ng, ng ano no, sapatos.
Siyempre.
O, kamusta? Pagod agad. Wala, wala pa
Yes, nakakapagod, O M.
wala pa ang kalahating oras, pagod agad. Kapagod pala maglaro. Hmm?